Hello! Pag-usapan natin yung Saturn retrograde. Alam mo ba na during this time, no, na pinapanood mo itong video na ito, maaaring nangyayari na yon kasi ang time ng Saturn retrograde ay June twenty-nine hanggang November fifteen, twenty twenty-four. So alam mo ba na may effect din ito sa bawat isa sa atin? Um, actually, yung Saturn retrograde, ito yung time or binibigyan ka ng opportunity na ito na maging totoo ka sa sarili mo, kung ano ka ba talaga, kung ano ba talaga yung gusto mo, kung sino ba talaga yung gusto mo na tao when it comes to love and also pagdating sa friendship. Pwedeng yung iba sa inyo, iisipin mo nasa tamang lugar ba ako, nasa tamang trabaho ba ako, nasa tamang career ba ako, or nasa tamang mga tao ba ako. And this is the time na magiging totoo ka talaga sa sarili mo kasi ipupush ka talaga ni Saturn na, um, maging totoo ka sa tunay na nararamdaman mo. Okay, and also, hindi lang yon, pati sa relationship, this is the time na magiging honest ka when it comes to relationship with people. And ito yung time na siya na mismo yung magtuturo din sa'yo kung, um, ano ba yung tama para sa'yo pagdating sa mga taong nakakasalamuha mo, yung may kapareho mong, um, goals and values, and yung tingin mo na magbibigta, magbibigay sa'yo ng long-term, um, accomplishment or, you know, yung ang gusto mo na kasi ngayon is pangmatagalan. And yung isa pa, pwedeng may mga bagay kang matutunan when it comes to your love. Ayan. Pwedeng marami kang matutunan regarding sa mga kakonect mo in the past na parang, oh, bakit parang itong taong ito may something pa akong naiisip regarding sa kanya. Maybe it's time na i-rekindle or ibalik yung connection namin. And eto rin yung time na maaaring i-improve mo yung sarili mo pagdating sa relationship mo sa mga tao. Ayan, not necessarily love, pwedeng business partnership, and, um, especially din sa friendship, pwedeng mabago yung mm, expectations and yung views mo pagdating sa pakikipagkaibigan. And also, yung Saturn, nagbibigay siya ng karma or nagbabalik siya ng karma na parang kailangan mong iresolba or ayusin. So katulad nga nun, pwedeng may mga taong bumalik sa buhay mo kasi may unfinished business pa kayo na parang, oy, kailangan muna nating ayusin. Ano ba to? Closure ba to or tuloy? Parang ganon. And more on internal work para sa sarili mo yung Saturn retrograde. And, um, eto, ini-slow down niya yung, um, iyong, yung takbo ng Saturn na nagbibigay sa'yo ng parang dahilan na parang, okay, Time out muna, focus muna tayo sa emotions natin, and more on inward, no? Sa sarili mo, pwedeng yung mga goals mo, uh, mabago, ayan, kasi pwedeng ay hindi na pala ito yung gusto ko, pwedeng may mga ganon, no? And um, although Saturn is planet of pain and suffering, kasi nga may mga aalisan ka or may mga aalisin sa buhay mo na pwedeng hindi naman yon magbe-benefit sa'yo, no? Or time na para alisan itong mga tao or sitwasyon na ito para sa better uh, new beginning para sa'yo. And also, ito yung time na maaaring mas maging vulnerable ka pagdating sa emotions mo at pagdating sa emotions ng ibang tao. Pero more like ang mas iintindihin at ang mas papaniwalaan mo dito at ang susundin mo dito ay ang emotions mo. Okay? So thank you very much for watching. Bye-bye!